Kaugnay po sa mga usapin sa agrikultura o pagsasaka, mga kabombo. Makakausap po natin ang uh, administrator ng National Food Authority, si uh, Administrator Larry Lacson. At uh, kaugnay pa rin po ito doon ho sa stocking ho ng palay. Ngayon po, uh, panahon na po ng uh, tag-ulan. And of course, makiki-update na rin po tayo doon ho sa pagbisita ho ng administrator sa mga warehouse, ano, sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Magandang araw ho sa inyo, Administrator Larry Lacson, sir. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Welcome sa Bombo Radyo Philippines, Administrator.
Hi, good morning at um, magandang umaga sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Uh, Thank you so much. Maraming salamat po for joining us, uh, Administrator. No? Uh, live po tayo napapakinggan at napapanood sa ating thirty-two fully digitalized station sa buong Pilipinas. Uh, nito hong nakalipas na linggo, bumisita ho kayo sa iba't ibang mga warehouse. Ano? Ang isa po sa pinakahuli dito ay uh, dyan po sa may Northern Luzon. Kamusta po yung inyo pong uh, pagbisita? Ano pong naging resulta ho nito, Administrator, sir?
Yeah, tama. Bumisita tayo sa yung huli nga, sa Region two. Tinignan natin yung mga bodega na pinapagawa natin na pinilit nating ma- matapos agad, no? Uh, sa may Roxas, Isabela, may tinignan din tayo sa Alfonso Lista sa Ifugao, meron din sa Tumauini, no? Uh, kabuuan yan sa Region two, anim na bodega yung natapos na out of ten na pinaspasan talaga natin para at least makapag-absorb pa tayo ng mga palay na binebenta ng ating mga kababayan, no? At uh, alam nyo naman, matagal na namin ding uh, sinasabi na yung mga bodega natin napuno na. That's why in-inspection ko yung mga kakatapos lang at uh, yun nga, inopen na natin.
Tung sakto, ano, panahon na po ng uh, tag-ulan, Administrator, ano? Uh, and of course, kapag panahon ng tag-ulan, tinitignan po natin yung uh, uh, structural integrity, ika nga, ng ating mga warehouse. Ngayon, kamusta ho yung kanilang uh, sitwasyon? And doon sa buffer stocking ho natin, ano po mga naging paghahanda ho natin dito ngayon pong panahon na po ng tag-ulan, sir?
Ah, oo, no. Lahat naman ng ating structures, mga ano yan, matitibay yan actually, no. Uh, maraming mga bagyo na ang dumaan last year at yan ay wala halos tayong na-damage. Sa paghahanda naman, dahil paparating na ang tag-ulan, alam na ng mga tao natin yan, no? Uh, tinatakpan nila ang mga stock, uh, hindi lang nakabodega yan, tinatakpan pa ng mga lona kapag ang bagyo ay paparating. So naghanda tayo sa mga ganyan. In fact, pati yung mga pinapatayo natin ngayon, kayang i-withstand kahit hanggang three hundred fifty kilometers per hour. Mas malakas pa sa Yolanda, kaya niyang i-withstand. So, dahil buffer stocking agency tayo, dapat lahat ng mga struktura natin ay mga climate uh, resilient or typhoon resilient, no? Kanya, yeah, uh, maayos naman ang ating mga stocks. In fact, marami tayong stock ngayon going sa tag-ulan, no? Uh, wala tayong pangamba. Kung sakalit mangailangan man tayo ng bigas, ay napakarami po. Nasa four hundred thirty-two Equivalent milled rice metric ton, no? four hundred thirty-two thousand metric tons ang ating stock sa ngayon.
Mm-mm. Pero in terms of buffer stock, uh, kasi nagbebenta ho tayo ng murang bigas, ano, and then malaki-laking bulto po yung nilalabas ho natin. Sasapat naman po ito uh, sa kabila ho ng patuloy ho natin pagbebenta, sir?
Ah, uh, oo, no, maraming may concern yan. Uh, nagro-roll out tayo ng benteng bigas, meron na. In fact, paparami ng paparami. Pero kung titignan ninyo ang datos namin sa National Food Authority, imbis na bumaba ang ating buffer stock ay tumataas pa. No, ibig sabihin, mas marami pa rin yung bibili naming palay kaysa dun sa nailalabas na bigas. O wala tayong dapat pangamba at uh, papalaki pa ng papalaki ang ating buffer stock.
Alright. Administrator, dako naman po tayo sa mga ginagawang efforts ngayon ng Department of Agriculture kasi aamyendahan na po itong Rice Tariffication Law na siyang magbibigay po muli ng marketing power sa N F A. Meron na po ba tayong update dito, Administrator, at kung kailan po kaya matatapos itong mga pagbabago pong ito?
Ah, oo, no. Uh, ang Department of Agriculture at N F A na ay nagtutulungan dyan sa pag-aayos nga ng mga amyenda, no? In fact, na madalas kaming nagpupulong para maayos yan, no? Ah, tingin natin sa susunod na Congress, sa twentieth Congress, ah, mukhang matatapos sa ating nababalitaan at nababasa sa mga periodiko at sa anumang news, no? Uh, suportado ito ng uh, ating Kamara at ng mismo si Pangulong Bongbong Marcos ay suportadong suportado ito. Kanya tayo po ay natutuwa at confident tayo na matatapos ito sa twentieth Congress. Sana po, no? Dahil ito po talaga ang pangmatagalang solusyon sa ating problema sa ngayon.
Alright. Considering po, Administrator, na naibalik po yung marketing powers ng N F A, may posibilidad na po ba na maibenta na sa mga pamilihan ito pong mga N F A rice?
Ah, yun po ang intention natin, no? Mabenta na ito sa mga pamilihan on a regular basis or daily basis. Although ako din, uh, sa opinion ko, dapat kontrolado. Hindi ito yung tipong maramihan, you know? Uh, tama lang na, sapat lang na para ang ating mga kababayan ay makabili ng murang bigas, and at the same time, sapat lang para hindi masamantala ang merkado ng ibang mga mananamantala.
So, ibig sabihin, Administrator, ay magiging bukas na rin sa pangkalahatan at hindi lamang po sa vulnerable sector, if ever po, ano, yung bentahan po ng twenty pesos per kilo na rice?
Ah, uh, ang ganito, no, yung bago mag-R T L, talagang nasa merkado naman ng N F A rice, no? At uh, yun, nakokontrol natin, no, kahit paano yung presyo. Yun lamang ang gusto nating ibalik. Kasi yung benteng bigas na rice, eh, isang programa ni Pangulong B B M. Isang programa lamang po yan. Pero ito pong pinag-uusapan natin, pag sa R T L na po, eh, ito na po yung kahit anumang administrasyon, eh, ito na yung maging kalakaran kung saan ang N F A nasa merkado para ma- ma-stabilize ang presyo at ang at ang supply sa merkado ay ma-stabilize din, no? Hindi natin uh, masasabi kung twenty bigas may uh, pa rin ba yan, twenty pesos per kilo or mas mataas or ano. So uh, let's see, no, kung ano man yung lumabas sa final version ng batas, tignan natin. Pero ang intention ay makapaglabas sa merkado, hindi lang partikular sa twenty bigas, kundi yung on a regular basis, parang regular na naglalabas regardless of price.
Okay. Sir, maraming salamat. Thank you for joining us. Ano, uh, panghuling katanungan na lamang ho siguro on my part. Uh, ongoing po ngayon yung talks about ho doon sa uh, pamimigay po ng fuel subsidy para ho sa mga magsasaka ho natin. Sa panig po ng N F A, uh, anong role ho natin dito? Nakakausap ho ba kayo ng, ano, ng uh, Department of Agriculture Secretary para ho doon sa posibleng tulong para ho sa pamimigay po ng fuel subsidy para po sa mga farmers ho natin?
Ah, hindi po natin sakop yan, no? Ang Department of Agriculture po ang may programa niyan. So, wala po tayong mako-comment dyan. Pero that's a welcome development kung sakali. Pero uh, mukhang humuhupa na rin naman ang, ang gera sa Middle East. So, mukhang mag-stabilize na rin ang presyo ng ano, petrolyo.
Pero sa inyong pakikipag-usap, sir, sa mga farmers natin, kasi lagi-lagi ho yata kayong umiikot, ano? Uh, sabi nga ninyo kanina, pumunta kayo dyan sa may Northern Luzon uh, last week.
Opo, opo. Mm. Mm.
Uh, may mga komento sa inyo ang mga farmers ho natin about dun sa presyo ho ng uh, uh, abono, mga ganun, na tumataas? May mga ganito ho ba?
Ay, marami po. Uh, constant yan habang umiikot tayo sa buong Pilipinas, nakikipag-ugnayan tayo sa mga magsasaka. Unang-una talaga nilang reklamo yan, yung uh, inputs, yung farm inputs, fertilizers, medyo mataas. Tapos yung ito nga, uh, lingering na problema natin ay ang presyo ng trader sa uh, pamimili ng palay ay napakababa. No?
Mm-hmm, mm-hmm.
So yun talaga yung ano kanya nga ang reaction o yung ginawang uh, solusyon ni N F A ay magbukas ng magbukas, paspasan ng mga pagbubukas ng warehouse na ni-repair para makapag-absorb pa tayo ng mga ano, hindi man hindi man natin mabili lahat kasi imposible yon, hindi natin mabibili lahat ng palay na magsasaka at hanggang five percent lamang tayo ng production na kaya natin bilhin. Pero at least kahit paano sa pagbubukas ng mga bagong uh, bodega ay nakatulong pa tayo dun sa mga magsasaka na malapit dun sa bodega na yon, no? So yun, yung mga problemang kinakaharap nila, presyo ng inputs, presyo ng palay, at uh, of course yung credit, pautang or puhunan, no? Uh, lagi nilang binabanggit. Of which napakaraming magagandang programa na ng Department of Agriculture pagdating sa mga bagay na yan.
Okay. Thank you so much again, Administrator. Maraming salamat. Ingat-ingat po kayo, sir.
Uh, salamat din po at magandang umaga sa ating lahat.
Magandang umaga po sa inyo. Si Administrator Larry Lacson, mga kabombo ng National Food Authority, kaugnay po sa ilang mga uh, usapin dito sa pagsasaka.